Ngayon ay ginugunita natin si San Lorenzo Ruiz. Sabihin niyo nga?
San Lorenzo Ruiz.
Ruiz. Una, pag pinag-usapan natin ang gawaing katesismo ng simbahan, ang patron natin dito sa Pilipinas ay si San Lorenzo. Si San Lorenzo ang kauna-unahang santong Pilipino. Okay? Pangalawa si Pedro Calungsod. Tapos ngayon marami ng mga Pilipino ang nilalakad natin yung tinatawag na beatification and canonization. So yung beatification at canonization ay mga yugto o antas na kung saan ang isang binyagan na matay ay gagawing santo. Okay? Sabihin na para maging huwaran ng lahat ng mga binyagan sa pamumuhay dito sa mundo. Alam niyo, si San Lorenzo Ruiz ay isang Filipino-Chinese. Alam niyo pag sinabing Filipino-Chinese, anong ibig sabihin ng Filipino-Chinese? Half. Paanong half? Kalahating? Kalahating? Bakit nangyayaring kalahating Pilipino, kalahating Chinese? O halimbawa, nanay mo ay Bisaya, ang tatay mo ay Bicol. Ano ka? Half-half din. Half Bisaya, half Bicol? <laughs> Parang ganun, di ba? Kaya nga Filipino-Chinese. Okay? So, tama kayo. Yung tatay niya ay isang Chinese. At yung nanay niya ay isang Pilipina. O babae, Pilipina. Eh. Pero well, tama naman din yung Pilipino. Okay? So, sila ay taga Binondo. Kung kayo'y nakaluwas ng Maynila, sa Maynila, no? Ay meron doon tinatawag na Binondo. At dun sa Binondo, marami mga Chinese. Okay? So, yung Binondo, katabi ng Divisoria. Ngayon, doon sa Binondo, ang simbahang tinayo doon ay dedicated kay San Lorenzo Ruiz. Alam daw ninyo, si San Lorenzo Ruiz ay siya'y magaling sumulat. Ibig sabihin, yung penmanship niya maganda. So si San Lorenzo, maganda siyang magsulat. Kaya siya'y naging tagapagsulat doon. Okay? So, sa pamamagitan ng mga paring Dominikano. Pero minsan, nagkaroon siya ng problema. By the way, siya may asawa at may mga anak. Siya nagkaroon ng problema. So, siya'y pinagbintangan na Pumatay ng isang Espanyol. Okay? So, naakusahan siya. Ngayon, sa pagnanais ng mga pari na matulungan si San Lorenzo, siya'y isinama nila doon sa kanilang misyon sa Japan. Eh, noong unang panahon na yun, nagsisimula pa lang yung Kristyanismo, Katolisismo, doon sa mga kalapit bansa natin, kagaya ng Japan, kagaya ng Korea. Alam niyo yung sa amin, sa Korea? Yung sa'yo pa, ganun. <laughs> Ha? Oh. Sinama nila si Lorenzo. Kaya lang, sa Japan, nagsisimula yung persecution sa mga Kristiyano. Yung mga Japanese authority, natatakot sila na baka ang kanilang bansa ay mapatulad sa mga Pilipino na sinakop daw sa pamamagitan ng relihiyon. Di ba kaya tayo nakasakop ng mga Espanyol? Di ba yung mga Kastila? Tama? Oo, anong dala-dala nila? Kaya Kristyanismo. Ganun tinintroduce sa atin yung Kristyanismo. Kaya tayo nasakop. And ilang taon tayo nasa ilalim ng pamamahala ng mga Espanyol? 300 plus years. Hindi ba? Kailan lang tayo lumaya sa mga Espanyol? Sige nga. June 12, 1898. Pero yun, di ba? Lumaya tayo sa mga Espanyol na tayo ay sinakop nila sa loob ng mahigit 300 taon. Kaya yung takot ng mga Japanese authority, baka sakupin din tayo sa pamamagitan ng relihiyon. Kaya hindi nila pinapayagan yung Katolisismo doon sa kanilang bayan sa Japan. So ang ginawa nila, nung mabalitaan nila, makilala nila na may mga misyonero, kagaya ni Lorenzo, hinuli nila. Tapos tinorture. Habang hindi nila itinatakwil o itinatanggi yung kanilang pananampalatayang Katoliko. Ang ginawa kay Lorenzo, siya'y tinali ng patiwarik. Alam niyo yung patiwarik, hindi ba? Yung paa yung nasa taas. Tapos yung ulo niya nakaganon siya. Tapos nandun siya sa may balon, malalim, nakaganon siya. Okay? Tapos ang kailangan lang niyang gawin para maligtas siya dun sa torture, itanggi lang niya yung pananampalataya niya. Itanggi lang niya si Jesus. O di pwede na siyang mabuhay. Pero kahit siya'y sabi niya, alam mo sinabi ni San Lorenzo Ruiz, na talaga namang tumatak sa ating isip yung libong buhay man na mayroon ako, ibibigay ko pa rin sa Diyos. Hindi ko siya itatanggi.
Kaya, ang namatay siya eventually. Habang nakabitin siya, parang nasuffocate siya, and then natuyuan, nawalan na siya ng dugo, namatay na si Lorenzo. Okay? O bakit po siya sa Father naging santo at martir? Kaya kulay pula yung suot ni Father Estola. Kaya ibig sabihin ng pula, blood, dugo. So sa pamamagitan ng dugo ng mga martir. Bakit siya naging martir, Father? Siya ay martir ng pananampalataya. Sapagkat inialay niya ang kanyang buhay dahil sa pananampalataya. Pwede namang iligtas niya yung kanyang buhay, di ba? Itakwil lang niya si Jesus. Sabi niya, po, hindi po ako sumasampalataya. Hindi ko po kilala yun. Hindi po ako Katoliko. Haning? Oo. Pwede lang niyang sabihin yun eh. Para maligtas na siya. Para mabuhay siya. Pero sabi niya, kahit pa libong buhay na mayroon ako, iaalay ko pa rin sa Diyos. Gugugulin ko pa rin para kay Jesus. Okay, kaya siya ay naging martir. Si San Lorenzo Ruiz.